Hi! Welcome to Bryllez Channel. Isa ka bang SSS member at the same time ay isang buntis? O may problema ka sa pagpa-file ng iyong maternity benefits? O may gusto kang isangguni o malaman sa SSS? Ang lahat ng dapat mong malaman with regards sa maternity benefits ay ating tatalakayin. But before po tayo mag-start sa ating topic, kung bago ka pa lang sa aking channel, please do kindly subscribe, like, and share na din sa ating office mates, kaibigan o kaanak para alam din nila ang dapat gawin.
Subscribed Bryllez Channel. Subscribed Bryllez Channel.
With no further ado, let's begin na po sa ating topic.
Subscribed Bryllez Channel. Subscribed Bryllez Channel.
Usapang SSS maternity po tayo ngayon. Pwede pa bang mag-file ng maternity kahit nasa 10 years old na ang bata? Mga iba pang dapat mong malaman sa SSS maternity alamin. SSS maternity facts po tayo para sa mga may problema o katanungan with regards sa kanilang maternity. First question, pwede pa rin bang mag-claim ng SSS maternity kahit nasa 10 years old na ang bata? Ang sagot po dyan ay yes. As per sa prescripted filing period ng SSS, ay pinapayagan pa rin pong mag-file ng maternity kahit ito ay umabot na sa 10 years, provided that qualified ka at the time of contingency. Pwede ka magpa-verify sa SSS through walk-in, email or tumawag sa kanilang hotline. Second question, may limit ba kung ilang maternity benefits ang pwede i-claim? Kung dati ay hanggang 4 na claims lamang, ngayon po ay wala ng limit ang pag-file ng maternity benefits. Third question, may existing loan ako sa SSS, ibabawas ba nila ito sa aking maternity? Ang sagot po dyan ay hindi, buo mo pa ring makukuha ang iyong maternity benefits at hindi kailanman binabawas ang alinmang existing loans dito. Fourth question, paano kung hinahanapan ako ng employer certification kahit ako'y resign na? Paano ba ang gagawin? Kung sakaling hindi mo ba nabago ang status mo sa iyong SSS account and still employed pa rin, ganito ang gawin mo. Once nag-file po kayo online, i-click nyo lang po doon ang certification o certified by employer kapag tapos na saka po kayo tumawag o magpunta sa inyong previous employer para ma-certify nila ang iyong claims. Since wala namang babayaran si employer sa inyo, need lang nila itong i-certify para makapag-claim kayo sa SSS. Kung sakali na tumanggi si employer, ay pwede nyo po itong isangguni sa any SSS branch para matulungan po kayo. Fifth question, what if maliit ang nakuha kong claim sa SSS and yet malaki ang aking sahod? Paano ko makukuha ang kakulangan? Kung sakaling ang iyong salary ay lagpas na sa maximum limit, Limit ni SSS ay may bagong rules po ngayon si SSS na dapat obligado si employer na ibigay sa'yo ang salary differential kung magkano ang kakulangan sa iyong claims. Pwede kang sumangguni sa SSS para sa mga hakbang na dapat gawin. Sixth question, may option ka na i-transfer sa iyong asawa o caregiver ang ilang maternity leave mo? Yes, ngayon po ay pinapayagan ng ibigay ang ilang days ng iyong maternity sa iyong husband o caregiver, subalit ang iyong claims ay mababawasan. Halimbawa, nagbigay ka ng 7 days leave sa iyong husband, ang iyong makukuha na lamang sa maternity benefits ay 98 days na lamang. Need mo lang mag-file ng allocation leave credits tulad nito. Pwede mo ito i-download sa Google or sa website ni SSS. Another question, 70,000 pesos maternity benefits, paano ko ito ma-avail? Kung ikaw ay nasa maximum salary credit ng paghulog throughout your contingency period, ay makukuha mo ang 70,000 pesos benefits at pwede ka pang bayaran ng salary differential ng iyong employer kung ang iyong sahod ay umabot sa 30,000 pesos or more. Pwede bang mag-file ng maternity kahit naka 6 months or less lamang ang hulog? Dapat at least may tatlong hulog ka sa loob ng isang taon bago ang semester ng iyong panganganak para ma-qualify sa SSS maternity benefit. Paano kung may administrative case ako? Allowed pa bang mag-file ng maternity claims? Yes, pwedeng-pwede kahit ikaw ay may kaso o under suspension pa dahil ito ay benefits mo. Basta't qualified ka ay makakakuha ka ng maternity claims. Paano kung hindi nag-remit ang employer ko causing EMA maternity rejection? Ano ang gagawin ko? Kung sakali na ganito ang maging senaryo, ay pwede nyo po itong ireklamo sa any SSS branch or mag-email o tumawag sa kanilang hotline para matulungan ka nila sa pwede mong gawin. Ipakita nyo lamang ang evidence na kayo ay nabawasan tulad ng payslip. That's it for today. Manatili lamang po kayong nakatutok sa aking channel para sa iba pang mga latest update, impormasyon at tutorial na makakatulong po sa lahat. Kung may mga katanungan po ay pwede nyo i-comment down para matulungan ko po kayo. Marami pong salamat and God bless.